Ito yung chicken. <laughs> Chicken ano, fried chicken. Fried chicken to. Tinuro ni Ate Marites.
Hello mga palangga at mga ka-OFW. Welcome back to my channel, Mistisang T'Boli is back. Ngayon ay maglilinis ako ng sasakyan dahil kahapon hindi ko siya nalinisan. Ngayon maglilinis muna ako. Tapos nang maglinis ng sasakyan.
I believe I can fly.
At dahil tapos na ako maglinis ng sasakyan ng aking amo ay tutulong na naman ako dito sa loob maghugas ng mga dapat hugasan. May nagbigay sa amin ng pagkain kagahapon. Hindi namin naubos. Sayang itapon, itago. Ayan. Yan yung aming hugasin ngayon. Usually, pag sa ibang mga amo, huhugasan muna lahat-lahat ng kalat bago umakyat. Dito naman sa amin, ilalagay lang namin yung kanilang pagkain sa suhor. Pagbaba na namin sa umaga, saka namin huhugasan. Kahit papaano maswerte pa rin kami sa aming mga amo dahil hindi sila ganun kahigpit. Pero wag nating abusuhin. Ayan. Fasting siya ngayon eh.
Kaya tutulungan namin siyang maghugas, magligpit. Hugasan yung maon na nilagyan ng pagkain kahapon kasi babalik na sa may-ari. Para malay natin, bibigyan tayo ulit, o, di ba? Ganun lang yun. Dahil tapos na maghugas. Magtapon tayo ng basura. Ganun talaga. Bismillah.
I believe I can fly.
At dahil bumili yung aming driver ng carrots at hindi maganda yung nabili niya, ay babalatan na lang isa-isa at ibababad sa tubig na ilagay sa ref para hindi siya masira kasi oh, sisira siya. Gawa ng paraan para okay ang lahat. Yan lang, na-share ko lang. Kasi oh, tingnan mo.
Parang tinanggal niya. Suot na naman ng bago.
Try ko ha. Ayan, okay pa naman siya. Oh.
Kahapon, hindi. Siguro yun lang, hindi nag-base kahapon. Ngayon
Ay, yung kasama ko ay nagwawalis.
<laughs> hindi niya akong kailangan maglinis.
O, diba? Pagtulong-tulungan, matatapos ang trabaho. Ayan. Magkano kaya hadiah natin ngayong gift? Yan, natapos na natin balatan. Ngayon, huhugasan natin at ilagay sa talagya. Yan, ilalagay ko na sa sala. Prepare siya ng kanyang pagkain na chicken. Ano tawag dyan? Fried chicken. In her own version.
Ito yung chicken. <laughs> Chicken ano? Fried chicken. Fried chicken to. Tinuro ni Ate Marites. Ito na.
Ngayon, nilalagay niya na sa ref.
Alam, sa susunod alam ko na anong gagawin.
Para, ayan. Ngayon, ipapakita ko yung niluluto ng kasama ko dito. Siya na yung magiging cook namin ngayon. Ayan o. Yan yung bagong cook namin. Dahil,
Mabilis maubos ang <laughs> laman ng kusina niya kasi open ang pumunta dito.
and magluluto siya ng maragiyay.
Ate Marites, bigyan mo ako ng gagawin ko. Wala na. Ay, sa balatan ka.
Ito yung kanyang mga gulay sa kanyang maragiyay.
Kiss me, kiss me. Hold me, hold me.
At yung mga malalaking kubos or kubos Irani kung tawagin dito ay ito yung partner niya. At tinatawag na din nila dito tasriba. Pag Ramadan, hindi talaga mawala yun dito sa bahay na to.
Wala na.
Ayan na, nilagay niya na yung manok. Tapos, lalagyan niya ng mga baharat. O, diba? Hindi ko alam kung anong mga baharat yung nilalagay niya. Basta lagay lang siya ng lagay. Yung kasama ko ay mag-prepare siya ng, ano, magbalat pala siya ng kalabasa. Tingnan niyo yung kalabasa dito, oh. Mahaba ito, eh.
Ay, masarap yan.
Oh.
Matamis yan, Ate Marites, di ba?
Iba yung kalabasa dito sa Middle East. Yan na yung manok.
Maraming naghahanap. Amo ko pa din. Naghanap ng driver pero hindi pa pwedeng pumasok.
Ang kudra or ang mga gulay. Tapos halo-haloin.
Ipahuli lang yung kalabasa para hindi siya ma...
Ayan.
Anong hiwa to, Ate Marites?
Ako na.
Okay. Ano pa gagawin ko?
Wala na.
Ayan na, oh.
Si Fatima naman, gustong gusto.
Kanyang niluluto. Wala kasi siya dito ngayon. May order yung amo niya. Kaya to the rescue tayo. Yung isa, hindi ko alam kung anong ginagawa sa buhay niya.
Model.
A day in our life here in the kitchen. Nilagay ko na yung ano, tomato sauce. Fresh tomato yung ginamit. At hindi, iba-ibang way ng pagluto ng marag.
Nangantan? Apay nabartek?
Ayan.
I believe I can fly.
Ito yung salad ng mga amo mamaya sa manter. Mainit-init pa, day. Nahugasan ko na eh. May mga benefits din tong samander na to eh. Kaya lang, pag kumain ka nito, huwag kang mabigla. Kasi pag mag-ihi ka, yung ihi mo pula. Mahal din to sa Pilipinas eh.
Nung nasa Pilipinas pa ako, sa SNR lang ito mabibili. Pag hindi ka miyembro ng SNR, wala kang ganito. Oh, diba? Yan ay aking hihiwain ng pa-cubes.
Ito yung pangpadagdag sa dugo. Pag kinain mo yan, lalakas ka pa kaysa si Batman. <laughs>
Tapos ko nang hiwain, mamaya ay anuhin na natin to. Lalagyan ng dressing. Dumating yung aming driver, galing na bumili ng ano, ng agrad.
Na.
Init-init mo na.
Titikman muna natin. Masarap siya. Gawa ako ng dressing. Lemon, olive oil, yogurt, asin. Ayan ay atin ang imimix. Imimix na natin. Isang yogurt. Tapos, lemon. Olive oil. Asin. Halo-haluin.
I believe I can fly.
Ayan, nag-umpisa na sa kanyang niluluto. Yung chicken, ano yun?
Fried chicken.
Fried chicken. Ala Lisa. Ala Lisa Tapiador. Ala Lisa Tapiador.
Ito naman yung harina mo.
Nakuha na, ay pila mo tayo.
Iluto na.
Ito naman yung niluluto ng aming cook. Magluluto siya ng chicken lemon.
Para sa lemon chicken.
Ayan. Kung nagluluto siya para sa mga amo, magluluto din kami para sa amin. O, di ba? Ayan. Ayan, may blessing na naman na dumating. O, di ba? Ayan. Ipapakita ko sa amo.
I believe I can fly.
Gumawa ng gravy.
Ngayon, inutusan niya akong
Harina lang naman yon.
Oh, gravy na lang.
magkuha ng itlog.
Mas masarap.
Butter, harina.
Ngayon, ipaprank natin siya. Basagyan ko yung itlog sa noo niya.
Alam ko ang binabalak mo, oy. Nahuli ka na. <laughs> Binasag mo.
Hindi na ano yung prank natin. Nalaman niya na yung prank ko eh. Basag noo sana yun. Yan yung kanyang niluluto.
Tingnan mo sa likod eh.
O, diba? Sabanak soup.
Masigurado ka dyan. Okay lang yan.
Yung isa.
Ano yan? Pasulya.
Ano ba yun? Pasulya. White pasulya.
Pasulya, sulya po.
Yes. White please.
Ganito na, ate.
Yan sa amo ko.
Ano pa?
Yan yung niluluto ni Lisa Tapiador. Lisa Tapiador. Nagluto siya ng ay, ano daw? Fried chicken. Ala Lisa Tapiador. Ang kanyang niluto. Yan na yung final na niluto ni Tapiador kanina. Ayan. Ayan na, at dahil natapos na namin lahat-lahat, na sir, nalagay na namin doon sa kanilang kainan. Naghihintay na lang kami ng adan para kakain na. Pag kumain ng mga amo, kakain na din kami. Oh, di ba? Yan lang. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe. Press the notification bell para updated kayo sa aking mga video. Thank you for watching and Mistisang T'Boli is signing off. Masalam!